So guys, paano magkalas ng clutch side ni C T one two five? Ang unang kakalasin natin dyan, lalo ganito mga model, yung tuntungan niya nasa gitna. Ayan o. Yan yung tambutso na sabit sa taas. Kakalasin natin to, magkakalas. Tapos, kakalasin natin yung kicker. Ayan. Ayan. Kung halimbawa, paano magpalit ng clutch lining. Pero ang gagawin natin kasi dito, six two oh three bearing, mga idol. Tapos sunod natin ito, clutch cable. Ayan. I-release yung ganyan, tapos pa ganyan. O, diba? Okay na. Tapos kakalasin yung mga tornilyo. Ayan, yung mga tornilyo niya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Kalasin muna natin ito mga idol, yung dose. Magamit tayo ng doseng socket para matanggal natin yung tuntungan. Ayan, yan yung bolt niya. Sa kabila, ganun din. Ayan. Tapos, saka natin tatanggalin to. Ayan. And next, i-release natin to. Ayun. Wow. Okay. Ito nga pala mga idol, yung nalaglag na washer dito yan sa may kicker. Ayan. Pero alisin muna natin kasi natanggal. Tapos may washer na manipis. Ayan. Tapos pagmasdan nyo, kalog oh, mga idol, oh, ayan oh. Kalog siya. Diba? Tanggalin natin to para hindi malaglag. Ayan. Ayan. Plus bearing. Tapos magtatanggal tayo ng castle wrench dito.